Kim Chiu, namula sa pangbubuking ni Meme Vice sa naganap na sine mo to. Ito ang masarap panoorin kapag present si Meme at KimPau, walang filter ang bibig. Ilalabas lahat ng mga nalalaman. Ganyan nga, Meme, halukayin mo sila hanggang sa magkaaminan na. Ayaw nila umamin, gamitan ng pinagbabawal na teknik. Pati si Paulo napangiti na lang, pero deep inside, masaya ang puso niyan at kinilig ng bongga. Ayon nga sa mga komento, ayan ang gusto ko kay Meme. Hindi nagpapaligoy-ligoy. Handang ilabas ang mga gustong itanong sa dalawa. Pwede na yan. Malalaki na sila. Paaminin na bago pa lumabas ang movie. Para yanig ang My Love Will Make You Disappear. Ayon pa sa isang komento, maraming na naman si mga bashers niyan kasi itinataas ni Meme ang alaga niya kapag inggit, pikit. True yung pagbabago ni Pao. Walang halong etchos. Sabi nga niya sa PMCC Awardee noong nakaraan ay sa loob ng 19 years, first time lang niyang makakuha ng award na hindi patungkol sa acting. Best Tandem Award kasi sila ni Kim Chiu. Diba? Napakasaya. Ayan yung pag-explore niya na napakaganda. Malaking pagbabago sa career at love life. Thankful pa rin kay Sir Deo na bago pumanaw ay inilaban ang KimPau, lalo na si Kim Chiu, ang magandang career nito. Sang-ayon ba kayo rito?